Everyone, welcome po sanda dito sa amin kung may uh, okasyon. Siguradong may igado, adobo, pansit at itong menudong na inihahanda natin. Kagaya ng sa pagluto ng menudo sa sarili nating bahay, ang kaibahan lang dito ay mas malaking kawa ang gagamitin at mas maramihan dahil marami ang kakain. Mekos-mekos, mekos-mekos, habang kumukulo sa malaking kawa, ito na ang finished product, ang aming menudo sa talyasi. Amoy pa lang, nakakagana na. Halong saya, halong gutom at halong kwento ng pagkakaisa. At ito nga inililipat na sa banyera kung saan na binubuhat ito sa pila ng kainan. At syempre, ito na ang pinakahihintay, ang pila ng pagkain. Maayos, pantay-pantay, at sandok-sandok ang suhat para lahat ay mabigyan ng pagkain. Walang nauuna, walang nahuhuli, dahil lahat ay busog at nabibigyan. Dito sa amin, ang bawat handa ay hindi lang basta kainan. Ito ay selebrasyon ng pagkakaibigan, pamilya at malasakit sa isa't isa.